Sergeant Palabay, ano na nangyari sa kaso mo? Kasi sinampahan ka pala ng kaso, ano?
Bakit ka kinasuhan? Pero siguro matatanong din natin si Chief of Police. Ito ba ay nakarating sa Mamburao Police Station? Nakialam ba si ah, Ma'am Lisa? Ano ba, bakit nakasuhan? Tama yung tanong ni Senator Tulfo.
Di ba may pulis yung pinagsumbungan? Itong si ah, Master Sergeant Maria Eliza Palabay, na-dismiss kasi sinampan ng kaso ni Ma'am L V. Kasi kinampihan nitong pulis yung amo. Parang ikaw din. Ikaw ang susunod na pasisibak namin.
Senator Tulfo, nan- nandito rin si ah, ah, Police Officer ah, Palabay.
Ah, di ba? Na nasibak ka?
Na-transfer, sir, ng lugar, sir, Your Honor.
Kaya nga, oh, ganun na, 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 na-transfer ka, nasibak ka. Kasi, kasi nireklamo ka at nakita, may probable cause, yung reklamo ni Ma'am uh, L V kaya ka na-transfer.
Yes, Your Honor.
Tama? O, ganun ka rin. Kaya lang ikaw, hindi ko da- dapat matransfer, dapat ikaw ay makulong o masibak sa serbisyo. In, in your case, inireklamo ka dahil kinampihan mo yung amo at binantaan mo pa si Ma'am L V. Ito yung sabi sa reklamo, binantaan mo na uh, wag nang mag-report, i-report yung mga employer, kung hindi ay siya'y makukulong at mamapatayin. Sergeant Palabay, ano na nangyari sa kaso mo? Kasi sinampahan ko pala ng kaso, ano?
Bakit ka kinasuhan? Pero siguro matatanong din natin si Chief of Police. Ito ba ay nakarating sa Mamburao Police Station? Nakialam ba si ah, Ma'am Lisa? Ano ba, bakit nakasuhan? Tama yung tanong ni Senator Tulfo. Uh, you can answer, ah, Ma'am ah, Lisa.
Yun po, sir, Your Honor. Bali po nalaman ko lang po na kinasuhan po ko through doon po sa news.
Bakit po? May kinampihan kayo? May anak nyo daw yung Ruiz? Ganun ba?
Hindi ko po kamag-anak si Mister Er- and Jerry Ruiz and Missus Franz Ruiz, Your Honor.
Ano, ano nyo po? Kumare?
Hindi rin, sir.
Pero bakit ka kinasuhan? Hindi mo alam kung ba't ka kinasuhan. Siyempre, nakalagay doon sa complaint sheet kung ba't ka kinasuhan.
Yun nga po, sir, yung nakita ko sa news at nabasa po nung una sa social media na allegedly police officer Lisa, wala pong panga- walang buong pangalan ko po, Your Honor.
Ma'am Lisa, tama.
Yes.
Sabi rito, oh, dinuro-duro niya ako, tinaasan pa niya ako ng boses. Sabi niya, kapag inulit ko pa yan, dadamputin talaga kita. Sabi sa akin na matabang babae na si Ma'am Lisa.
Your Honor, yung sinasabi.
And it fits the s- description.
Your Honor, hindi ko po siya nakakausap. S- Bali, nakita ko lang po si eh, L B noong before pandemic po na nag-conduct po kami ng mobile patrolling. Sakto po yung sa tindahan po ni Mister Ruiz ay may gasolinahan po, Your Honor. Noong nagpapagasolina po kami ng mobile, bumaba po ako ng mobile para bumili po ng prutas. Ngayon, sabi po ni Missus Franz, pakiluha, pakiluhin, kiluhan ng prutas po, bumibili po ako ng ubas. Ngayon po, bigyan po ng isang kilo si Ma'am Lisa. Sinabi po doon sa mga tindera. Ngayon po, Pagbayad ko po, dahil tapos na po kami magasolina ng mobile, sumakay na po ako. Doon ko po nakita si L B na nakaupo po doon sa may tabi ng freezer.
Okay. So, so bakit siya mag-akusa sa iyo nito na nanduro ka sa kanya, nanakot, kung hindi naman pala totoo? Ano pong motibo sa palagay mo?
Hindi ko po alam, Your Honor. Kung siya po ay tinakot ko doon sa tindahan, yun po ay palengke, open po yung store.
Kaya, kaya nga eh, sa dinami-daming pulis, may mapayat, may matangkad, may maliit, it, it fits your description, at ikaw ang sinabi niya na tinakot mo siya. Bakit nga? Siyempre, merong dahilan. At kung nagsisinungaling siya, may dahilan din.
Yun po.
Bakit siya magsinungaling? O sige, kumukontra ka doon sa sinabi niya. Ano ang dahilan kung bakit siya magsisinungaling laban sa iyo?
Hindi ko po alam, Your Honor.
Wala, di ba? Wala siyang dahilan. So, ibig sabihin, nagsasabi siyang totoo.
Kasi po ako po ay ano lang po doon.
Maliban na lang kung kayo ay nagbanggaan noon, may alitan kayo, uh, nainggit siya sa iyo, things like that. Pero ikaw na mismo sabi, hindi mo alam. So walang dahilan para gagawa-gawa siya ng istorya against you. That means she's telling the truth.
Kasi po, Your Honor, kasi
At the same time, hindi ka naman, siguro yung mga superior mo, hindi naman basta-basta kang itatransfer kung wala silang nakitang basehan for that transfer. Sino po nag-transfer sa kanya?
yung provincial director po namin.
Oh, okay. Kayo po yung provincial director, Colonel. So what was the basis for your decision to transfer uh, Sergeant Palabay from point A to point B?
Ah, so she was transferred, sir, para ah, magka-conduct kami ng investigation para hindi niya ma-hamper yung investigation doon sa Mamburao, sir.
Pero meron kayong paniwala. May, kaya nga, meron probable cause sa tingin ninyo na talaga nagsasabing totoo si Ma'am L B, kaya tinransfer nyo. Kasi kung, na, kung wala kayo nakita probable cause na talagang nagsasabing totoo si Ma'am L B, eh pwedeng steady muna siya, status quo dun sa kanyang situation, right?
Ah, pwede yan, sir, pero sa akin kasi, sir, para maging partial yung investigation doon, ililipat ko muna, sir, dito sa sa Occidental Mindoro P P O.
Exactly. Because you believe in her accusation. Because if you don't believe in her accusation, regardless, eh, steady muna siya kasi baka gumagawa-gawa ng istorya. Tama?
Ah, pwede rin yun, sir. Kailangan ang kuwan ko nga, sir, is ililipat ko lang muna sa P P O para magkanda.
Eh, okay, yes, nilipat. Ngayon may nasampa ng kaso, nasa korte na ata. Tama?
Wala pa po ako nare-receive, Your Honor, na subpoena to answer the allegation of L B.
Colonel, may, may kaso na ba sa korte?
Ah, wala pa pong nakarating sa amin, sir.
Sa piskal? Di ba nasa piskal na raw eh? Hindi ka ba na, ano, nakatanggap sa pina from the piskal office?
As of today, Your Honor, wala pa po ako nare-receive na subpoena para po sagutin yung allegation po ni L B.
Abay, bilis-bilisan mo, tinuturuan na kita rito dahil kapag hindi mo nasagot yung sa piskal, aba, baka mawaran ka.
Wala pa po ako nare-receive, Your
Well, kaya nga, puntahan mo ng piskal. Ito, tinutulungan na kita. Dahil kung nag, na, nakapagpadala sa iyo ng subpoena, baka mamaya sa, sa, sa maling address na ipadala, eh, hindi ka na binig, nagkaroon ng pagkakataon para sumagot, eh baka bigla ka mawarat, mahuli ka na lang.
Nagets mo?
Yes, Your Honor.
Then you have to contact the fiscal's office.
Yes, Your Honor.
Palabay.
Ganito po yun. Nagpunta po siya doon sa may papuntang kasina sa loob, loob sa loob po. Tin- Sa may pinto siya nagtayo. Sabi sa akin, ikaw, wag mong uulitin yun ha, dadadamputin kita. Tinataasan po ako ng boses at tinuturo-turo niya po ako.
Huwag huwag po ulitin ang
Ang ginagawa ko po yung paglalagay po daw po ng bulbul sa pagkain. Pag ginawa ko daw po yun. Tinaasan niya po ako ng boses nung nagpunta po siya doon sa, sa may kusina namin.
uh, Police Officer Lisa, totoo ba yan? Yung mas ka ng kinonfront mo?
Hindi po, sir. Hindi po ako nakakarating, sir, doon sa mismong pintuan ng bahay nung L, ni Franz. Doon lang po ako nakakarating, sir, doon sa pinakalamesa na kung saan doon po ako nagbabayad. Ako po, pag bumibili po na ng produkto ng tindahan ng Ruiz, pinakamatagal ko na po, s- Your Honor, is three minutes. Minsan nga po, yung motor ko po ay hindi ko na pinapatay kasi pagbili ko po, Your Honor, nagmamadali po akong umalis dahil duty pa po ako at papasok po yung mga anak ko. Yun po ay mapapatunayan ng mga tindera, tindero doon po. Kasi ang namimit ko lang po doon sa palengke, doon sa tindahan ng Ruiz, yung mga tindera at tindero lang po ni Mister Ruiz. Pero si L B po, hindi ko po siya nakikita kasi nga siya po ay kasambahay, nasa likod lang po siya.
So ano a- ano tingin mo rason bakit siya gagawa ng istorya?
Yun nga po, Your Honor, hindi ko po alam.
Posible naman magsinungaling ito at gumawa ng istorya laban sa iyo. Ano makukuha niya?
Kasi, kasi po sa Mamburao Occidental Mindoro, Your Honor, kilala po ako doon na police po, twenty-one years na po akong assigned. Ngayon po,
Regardless, oh, that's irrelevant.
hmm, hindi, hindi ko po malaman ang dahilan, Your Honor.
Oh, ngayon,
Ito yung chairman talaga kasi kung hindi ka naging pabaya sa tungkulin mo, hindi na sana dadagdagan yung kalbaryo at impyerno na niranas nito. Naging pabaya ka talaga, Mister Chair. I mean, Mister Barangay Chairman. Totoo yan. Galing na mismo sa'yo, corner ka na eh. Magreklamo ka, yun ang una mong gagawin pagdating na pagdating mo sa barangay. Yun ang ginawa niya.
Mister Senator, hindi nga po siya po nagrereklamo pa, hindi pa po siya umiimik po, ah, Mister Chair. Yan po ay talagang nakaupo. Ang una ko pong hakbang, sabi ko po sa mga tan, palinisan po. Kasi nga po, madungis po. Hindi ko naman po kilala si Ate L B.
gaano ka nakatagal, Kapitan?
Ah, isang pa first term po ngayon, Senator.
Ah, so tatakbo ka. Susunod.
May plano pa po.
Ha? Ano na?
Tatakbo.
Huwag niyo iboto to.
Hindi ka naman nanalo.
May plano kang tumakbo ulit.
Meron po.
Okay, bakit talo ko na? Bakit ang tawag mo kay Jerry, sir?
Ay, yun lang po ang tawag na, Sir Jerry, dahil yun po ang...
O, matagal mo na kilala.
Hindi po. Hindi, yun po, kilala po namin na may tindahan siya.
Ba, kaya nga, bakit sir? Di ba dapat Jerry lang o ano? Bakit may sir?
Yun lang po na sabi ko, Mister Senator po.
Anong pumunta siya sa barangay hall, si Sir Jerry, Sir Jerry kagad ang tawag mo?
Hindi po. Dito ko lang po nasabi yung Sir Jerry.
Anong L B, paano ho nawala yung mga ngipin nyo?
Sa pagsuntok po, pagsuntok ni suntok nila po.
Nataw ba kayo ng isang matigas na bagay o inumpog kayo sa
Hindi po, sinuntok talaga po.
sumuntok?
Yung pong babae.
Babae, si, yung asawa ni Mister Ruiz.
Opo, si, si Ate Franz.
Hindi na, hindi naman kayo lumalaban noon. Talagang,
Hindi po. Tinatakot po niya ako eh. Binubugbog po lagi ako.
totoo ba yun? Pag binubugbog kayo, hawak pa kayo ng isang anak?
Hindi po, pina, pin, inuutusan lang po. Sa, ikaw nang bahala dyan, kaya T L B mo, sabi po gano'n.
I-, pinabubugbog din kayo sa iba.
Opo.
Hindi naman kayo nalalaban, hindi kayo naiwas.
H- Hindi na po. Hindi po.
Kasi wala na kayong lakas.
Opo.
Pinapakain ba ho kayo doon?
Pag, minsan po, pag may tira sila, pinapakain po sa akin.
Ilang beses kayo pakainin sa isang araw?
Tatlo po.
Tira-tira nila.
Opo, pag tira-tira nila po.
Pero walang sweldo.
Wala po.
Ito, may litrato rito. Nakain ka, oh, sa labas. So, ito ba yung bahay nila o saan to?
Po dito po sa atin po.
Ah, sa bahay na ng ate mo. Itong nakakain ka na maayos dito.
Opo.
Oo.
Mister Chair, uh, babalikan ko na itong si, ano, si Miss Palabay, Sargento Palabay.
Uh, Senator Tulfo is recognized.
Totoo ba, Chairman, gusto mo magtistigo laban kay uh, uh, Sergeant Palabay? Totoo ba?
Wala po, sir, dahil yun lang naman po sa batas.
Hindi, kasi meron dito, ah, binigyan ako ng information na willing ka raw magtistigo against Sergeant Palabay para masibak na serbisyo.
Hindi po, hindi ko naman po alam yung kanilang komunikasyon po bilang pulis po at saka po ni Jerry.
Naniniwala ka na itong mga Ruiz ay talaga nagmamaltrato ng mga kasambahay at si Ma'am L B ay matagal na minamaltrato nitong amo. So willing ka mag-testify dyan. Dyan.
Naniniwala, naniniwala na ako, sir, kasi nga po marami na pong nagsumbong ngayon sa amin na ganun po ang ginagawa nila.
So marami na, pero nung una hindi ka naniniwala. Nung si Ma'am L B lang nagsumbong, hindi ka pa naniniwala hanggat may dumating pa mga iba.
Hindi naman, sir, kasi nga po hindi ko naman po talaga totoong kilala si Nanay L B. Kasi po nga, ang alam ko po, yung siya po ay taong grasa na dumating po sa amin. Kaya po ang una kong hakbang nga po ay pinalilinis ko po.
Karapat dapat lang ba dapat masibak ka sa serbisyo dahil hindi mo ginawa yung tama?
Ano na lang po, sir, talaga titistigo na lang po ako sa Pamilya Ruiz po kung yun po ang nararapat kasi po nga, marami na po.
Titisigo laban sa mga Ruiz, na para madin mga Ruiz.
Opo. Opo, kasi po yun po ang talaga, kung siya po talaga may kasalanan, dapat lang po panagutan niya si Nanay L B.
Pero naghugas kamay ka, nagpupunsyo Pilato ka, yun sa iyo muna. Kasi kung ginawa mo yung trabaho mo noong twenty twenty, nung sumbong twenty twenty-one, hindi na sana dagdagan yung kanyang pagkabulag kasi at that time nakakita pa raw siya ng konti. Ngayon, totally wala na. Dahil nga sa pagiging pabaya mo. Kasi if you did your job, nasalba mo pa sana itong si nanay at sana nakakulong na ngayon yung mga Ruiz. Kasi pasok pa sinat-, tinatawag na reglementary period, yung palaging ginagamit ng mga pulis, eh katatapos na siguro pa-, pananakit sa kanya, kaya siya lumayas, eh right there and then, pinamedical mo at nakita sa medical certificate na bago lang siya sinaktan, madampot na agad, madala sa piskalya ma, para ma-inquest yung mga Ruiz. Nay, Nay Ma'am L V, nung kayo po'y tumakas, kabubugbog lang sa inyo noon?
Opo.
Nung tumakas ka, kabubugbog lang sa iyo, anong klaseng pambubugbog ginawa sa iyo?
Yung pong hinihila-hila po ako, tapos yun po, inuntog-untog na nila ako sa C R.
Oh. O, kita mo, Chairman, kung ginawa mo sana ang trabaho mo, nakakulong na sana yung mga Ruiz. Kasi nga, pasok pa sa tinatawag na reglementary period ng mga P N, taga-P N P. O, pina-inquest mo na agad, base sa sumbong niya, pinamedical mo siya, alam mo naman yung protocol, di ba? Pa-medical mo siya, kasama yung mga pulis, kasama pa siguro ka C H R, and then after mapamedical, lumitaw na talagang kabubugbog lang sa kanya, pina-inquest mo na ninyo ng P N P. O, hindi mo ginawa yon. Kaya nangyari, tuloy-tuloy pa rin sa pam-, pananakit yung si Ruiz. Tapos ngayon, may gana ka pang tatakbo ulit yung election. Ang kapal naman <laughs> mukha mo, pare, at chairman. Huwag ka na, huwag ka nang tumakbo. Kasi hindi ka karapat dapat maging chairman, honest. Honest. Hindi ko sa minamalit yung pagkatao mo, minamalit ko yung klase ng serbisyo na ibinibigay mo sa iyong mga constituent. You don't deserve to be a barangay chairman. Maski nga tanod, hindi. Hindi talaga. Kung ako, bagay sa'yo, sanggano. Tapos tatawagin mo taong grasa itong kasambahay. Mas masahol ka pa sa taong grasa. Sinabi mo eh, parang taong grasa galing sa malaking bibig mo kanina eh. Oh, pupunta doon, sa, lahat pala pupunta sa barangay na kaawa-awa ang sitwasyon, tatawagin mo taong grasa. You just, you did it. Tinawag mo siyang taong grasa. Marumi, sabi mo parang taong grasa. Galing sa iyo yan, hindi din galing sa amin yan. So ganun pala, pag meron pumunta dyan na mukhang kawawa, pulubi, na hingi ng tulong, taong grasa ang tawag mo. Palibhasa, malinis yung pananamit mo.
Anti-poor ka eh. Ma- mapanlait kang tao ka. Totoo yan.
Hindi naman po.
Di ba? Tinawag mong taong grasa kanina.
Ano?
Akala mo taong grasa kasi marumi.
Hindi nga po, yun nga po ang
Tapos sabi mo, pinalinis mo. Hindi ka gumagamit ng mga salitang taong grasa, ano, Mister Chairman. Dapat tratuhin mo lahat ng mga taong pupunta sa inyo ng maayos kasi yun yung trabaho mo, sinisweldohan ka para dyan. Lahat ng magreklamo, tratuhin mo na maayos, pinagamot mo, binihisa mo, pagamot mo, tawag ka C H R, tawag ka D S W D, tawag ka sa P N P. Yun naman talagang protocol eh. Medical mo, hindi mo ginawa. Bakit? Eh kasi pabaya ka. Diba, Ma'am, Ma'am L B, nung nandoon ka, pinigilan ka niya na para makaalis at uh, para hintayin na dumating yung, yung amo.
Hindi po ako, hinintay lang po ng mm, kapitan yung amo ko. Tinawagan niya po, sabi po niya, oh, J- Sir Jerry, nandito yung sambahay mo, yung katulong mo.
Pero, pero,
Tapos sabi po nung kapitan, na nung amo kong lalaki, kausap yan, sabi ng amo ko, huwag kayong maniwala dyan sa katulong ko, nagsisinungaling.
pero, pero, pero hin- hinold ka ba niya?
Paano mo nyo narinig?
Hindi, hindi hinold ka niya, hindi ka niya pinalabas, ayaw ka niya pakawalan.
Po?
Ang, ang hindi ko na lang natanong is uh, D- D S W D. Ano po ang naging role ng D S W D rito para ah, magkaroon tayo ng tugong pagkupkop kay ah, ah, Manang L V? Ano po ang nag what, what, what is the role what's the role here of the D S W D?
Mister Chair, ang role dito sa D S W D on the ground is to provide augmentation for resources sa municipal or city or local social welfare office at saka technical assistant po, assistance po. Like for example, ang interventions, i- babanggit ko po ang interventions that were provided to Nanay L V. Ang F O, ang or ang field officer para klaro sa lahat, and C S W D O Batangas City provided psychosocial first aid to the family, especially to Nanay L V, to process their emotions and assist them to recover following the traumatic experience. Meron po guidelines on psychosocial therapy. Yun po ang technical assistance na pwede i- ibigay ang D S W D sa through the field officer po. Uh, in addition, meron pong cash assistance via I E C S. I think the amount was, I believe the amount was ten thousand pesos for Nanay L V's daily needs, such as food and clothes. Tapos po ang C S W
Nabigyan kayo, Manang L V, ng D- natulungan kayo ng D S W D?
Ah, tapos po, ah, the C S W D O na rin po facilitated sa issuance ng P W D I D. So she can be covered also po by the benefits as per P W D law.